Inom niya kasi.
Tamis ko. Kaya di na lang puro.
Bibi, manok, isda, inagpapakain niya pa.
Red Horse, subukan natin bili ka Red Horse para. Hindi natin kumain.
Eh, may diabetes ka rin kasi kaya nadali ko yung tamis.
Oo. Diabetes ka kasi eh.
Pero kung puro lang.
Oo, hindi yun. Yung kalamansi.
Welcome po sa aking channel.
Matamis pa yung ano niya, yung kulay dilaw, yung
Pineapple.
Aga nakabukas ng ilaw namin.
oo, yung pa kinana. Pero kung yung kulay brown, hindi gagana yun.
Madilim dito sa gawaan.
Matamis na matamis yun.
Hindi, okay nga. Kontra pa nga yung pineapple eh.
Lemon.
Eh, bakit hindi?
Napapahid na po ako.
Yun ang nilagay, eh,
Juice
Kaya pa ba?
matamis.
kasi yun, juice kasi yun.
Matamis na matamis.
Tamis. Pineapple.
Matamis yun, nakanatan, matamis.
Bawal kasi yung
Ayun, bigla na lang ginawa, binigla, bigla, isip, nagpapawisan siya naman, ginawa lang ginawa, pang ginawa ko ng mga kwan.
Kaya pagka
Kaya kinabukasan, gumanyan na yung paa, di ba? Di ano yan, namula. Allergic.
Magtsinelas ka, Arjen!
Allergic, alam mo tuloy ano.
Manas!
Kumailangan.
Comment po kayo kung ano po maganda pong content ko sa susunod. Hindi po yung puro gawa po ng tsinelas.
Parang dapat to,
Tapos ano din.
Oo. Punta talaga ako dahil.
Eh, si Pitang hindi sumasagot, naka-headset eh.
May, kanina pa kami hanap ng hanap.
Alam, may toyo
Hindi
<laughs>
din.
kumikibo si Pitang, sila pa
Hindi naman
No,
nagtago.
kumikilos.
naitinago ni Pitang, nakatakip pala.
Ay, maghahalongkat ba kami? Hindi namin alam. Ay, tayo yung
Kaya nagsalita nung ano ni mo.
Eh kasi ako, baka kaya nyo sinabi, baka maulanan.
ano, ay, hindi ka, oo.
Tinulok mo nga daw niya, tinakpan niya raw ni Pitang. Sa upuan daw.
Hindi naman kami nakakal.
Dalela ko na ang mataas na ganyan, isang halera lang eh.
<laughs> Nilipat nga niya din eh.
Lipat niya, mulan niya.
Oo nga, siya nga naapuno ko lang.
Wala nga kami, nagpa-check up din kami.
Wala
Wala nga.
Kaya hinahanap, doon pala tinakpan ng bubos ng tibo.
Sira mo ka.
Ay.
Naka-headset ka
Nakasay ng tibo na yung supot. Kung ano lang sa supot yan, oh. Supot ng lobo, oh. Kanato, oh. Oo, din.
Dapat nila. Ba't na ba? Ba't ba?
Meron sa iba.
Wala na lang lumakas, eh.
Sa iba. Sa atin, wala tayong ano.
Di ba yung ilog nga dyan sa Dapan? Di ba maga kunyari, punta kami ng bata na, eh, punta kami ng hapon, puno agad yung tubig, lumalim bigla, ano?
Kaya sa
Lumala, oh, lumalalim, parang may naglalaban, lunod, ano?
hindi na pwede yata maglaba rin, hindi katulad ng araw.
Hindi pwede.
Dati nga iba naliligo, di mga bata,
Araw.
Biglang lalim kasi yun.
eh.
Kaso